In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Lord, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama kundi sina Pedro, Santiago at Juan. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti, ano pat walang sino mang makapagpapaputi ng gayon. At nakita ng tatlong alagad si Moises at si Elias na nakipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias." Hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinasabi sapagkat masyado ang takot niya at ng kanyang mga kasama. At naliliman sila ng isang alapaap, at mula rito'y may tinig na nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya." Pagdakay, tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala na silang kasama roon kundi si Jesus. Habang bumababa sila sa bundok, ay mahigpit na itinagubilin sa kanila ni Jesus, "Huwag ninyong sasabihin kanino man ang iyong nakita hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao." Sunod nila ang tagubiling ito. Ngunit sila'y nagtanungan kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ.
At ngayon ay kapistahan ng pagliwanag sa bagong anyo ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko. Ang Ebanghelyo ngayon ay naglalarawan ng isang mahalagang pangyayari sa buhay ni Jesus. Ang kanyang pagbabagong anyo sa bundok kasama sina Pedro, Santiago at Juan. Sa pangyayaring ito, nakita ng tatlong disipulo ang kaluwalhatian ni Jesus na nagningning sa puting-puting kasuotan at ang pakikipag-usap niya kay Moises at Elias. Ang simbolisyo, simbolismo ng bundok sa pag-akyat ay isang simbolo ng paglapit sa Diyos at pagkakaroon ng malalim na espiritual na karanasan sa lumang tipan. Ang bundok ay madalas na lugar kung saan nakikipag-usap ang Diyos sa kanyang bayan. Tulad ng bundok Sinai para kay Moises at bundok Horeb para kay Elias. Sa pagkakataong ito, si Jesus naman ay nakipag-ugnayan sa Diyos Ama na ipinakita ang kanyang kaluwalhatian at pagka-Diyos sa harap ng kanyang mga alagad. Ang tatlong kubol. Ang mungkahi ni Pedro na gumawa ng tatlong kubol ay nagpapakita ng kanyang kagustuhang manatili sa kaluwalhatian ng sandaling iyon. Ang kanyang pagnanais na manatili ay nagpapakita ng pagnanais nating lahat na makaranas ng kapayapaan at kaluwalhatian sa piling ng Diyos. Ngunit ipinapakita ng pangyayaring ito na hindi tayo dapat manatili lamang sa mga karanasang espiritual. Tayo ay tinatawag din na bumaba sa bundok At ibahagi ang ating pananampalataya sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang tinig ng Diyos Ama mula sa alapaap na nagsasabing, "Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya," ay isang mahalagang paalaala sa atin na si Jesus ang tunay na anak ng Diyos at dapat tayong makinig sa Kanya. Ang ating pananampalataya ay dapat nakatuon sa pakikinig at pagsunod kay Jesus, sapagkat siya ang gabay natin tungo sa kaligtasan. Ang muling pagkabuhay. Ang tagubilin ni Jesus na huwag sabihin kanino man ang kanilang nakita hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao ay nagpapakita ng kahalagahan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Ang misteryo ng muling pagkabuhay ni Jesus ang sentro ng ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Ito ang nagbibigay kahulugan at pag-asa sa ating buhay na ang kamatayan ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng bagong buhay sa piling ng Diyos. Sa ating pagninilay, ang pagbabagong anyo ni Jesus ay isang paalaala sa atin na ang kaluwalhatian ng Diyos ay laging kasama natin, lalo na sa mga panahon ng pagsubok at paghihirap. Tulad ng mga disipulo, tayo ay tinatawagan na makinig at sumunod kay Jesus at ipamuhay ang ating pananampalataya sa ating pang-araw-araw na gawain. Naway palagit nating hanapin ang presensya ng Diyos sa ating buhay at maging tapat sa pakikinig at pagsunod kay Jesus, ang ating Panginoon at Tagapagligtas. Amen.
Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless.